Mapagpalang Diyos, Amang makapangyarihan sa lahat, sa iyong walang hanggang liwanag at walang kapantay na habag, kami lumalapit ngayong araw upang humingi ng tagapamagitan sa piling ng iyong matatapat na lingkod, ang mga martir na sina Santos Nereus at Achilleus. Sa kanilang kabayanihan, katapatan, at matatag na pananampalataya sa gitna ng matinding pag-uusig, natutuhan naming sundin ang tunay na landas ng kabanalan kahit sa gitna ng pagsubok. O mga banal na lingkod ni Kristo, sina Nereus at Achilleus, na iniwan ang makamundong kapangyarihan, kasikatan at kasaganahan, upang tapat na sundan ang daan ni Kristo, kami ngayon ay nagpapakumbaba sa harapan ninyo. Ipakiusap ninyo sa Panginoon na matutunan din naming itakwil ang mga tukso ng sanlibutan at lumakad na may dalisay na puso, may pusong handang magtiis alang-alang sa pagmamahal sa Diyos. Kami nabubuhay sa isang panahon ng kaguluhan, pagkabalisa, at kawalang pag-asa. Ngunit tulad ninyo, nais naming panghawakan ang pananampalataya ng buong tapang. Sa inyong panalangin, nawa'y mapalakas ang aming loob sa bawat sandaling kami ay inuusig, nilalapastangan o sinusubok. Hingin ninyo para sa amin ang biyaya ng katatagan ng loob, ng kaliwanagan ng isipan, at ng kalinisan ng puso. Sa inyong pagtitiis, ng pagpapahirap, at sa huli pagbubuwis ng buhay alang-alang kay Kristo, ipinakita ninyo ang walang hanggang halaga ng pananampalataya. Kaya't ngayon, ipanalangin ninyo kami na aming maituwid ang aming landas, maiwasan ang pagkakasala, at mapagtagumpayan ang tukso sa araw-araw. Turuan ninyo kaming tanggapin ang krus, sapagkat sa krus na iyon natin makakamtan ang kaluwalhatian. Tulungan ninyo kaming patawarin ang aming mga kaaway. Gaya ng pagpapatawad na inyong natutunan kay Kristo, kami rin nawa'y makalaya sa galit, sa poot, at sa hinanakit. Gabayan ninyo ang aming mga puso upang maging bukal ng kapayapaan at pag-ibig, at hindi ng paghihiganti at pagkamuhi. Sinasalubong namin ang inyong liwanag bilang mga ilaw sa aming landas. Sa mga oras ng kadiliman, nawa'y maramdaman namin ang inyong panalangin na umaangat sa trono ng Diyos para sa amin. Sa mga sandali ng kawalang lakas, akayin ninyo kami tungo sa pagkaunawa na hindi kailanman kami iniiwan ng Diyos. Sa aming mga pagdarasal, samahan ninyo kami upang ang aming tinig ay makarating sa Ama sa Langit. Panginoong Hesus, sa pamamagitan ng mapagpalang mga panalangin nina Santos Nereus at Achilleus, lingapin mo ang aming mga pamilya, Pagkalooban mo kami ng pagkakaisa, pagkakasundo at pusong naglilingkod. Hipuin mo ang mga pusong matitigas, ang mga puso ng mga naliligaw ng landas, ang mga pusong pinapasan ng bigat ng kasalanan. Nawa'y sa kanilang pamamagitan, maranasan naming muli ang pagbabalik sa iyong yakap ng awa. At ngayon, Panginoon, buong puso naming itinataas sa iyo ang aming mga kahilingan. Para sa aming mga mahal sa buhay na may karamdaman, bigyan mo sila ng kagalingan. Para sa mga nawawalan ng pag-asa, ipadama mo ang iyong liwanag. Para sa mga nawalan ng pananampalataya, ibalik mo sila sa landas ng katotohanan. Sa pamamagitan nina Santos Nereus at Achilleus, kami umaasa sa iyong kagandahang loob. Mapapalad ang mga inuusig alang-alang sa katuwiran, sapagkat kanila ang kaharian ng langit. Mateo 5 versikulo 10. O Panginoon, nawa'y maisabuhay namin ang panawagang ito. Gaya ni Nereus at Achilleus na hindi natakot sa kamatayan, bigyan mo rin kami ng lakas na tumayo sa gitna ng kaguluhan upang maging saksi ng iyong katotohanan. Sa bawat araw na kami bumabangon, nawa'y magsimula ito sa panalangin at pagtitiwala sa iyo. Sa bawat gabi na kami natutulog, nawa'y punuin mo ang aming isipan ng kapayapaan. Sa bawat pagsubok, Panginoon, ang aming unang sandigan ay ang panalangin. At sa panalanging ito kami humihiling ng matatag na espiritu tulad ni Nereus at Achilleus. Kung ang panalangin ito ay tumagos sa iyong puso, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel at i-activate ang bell notification upang makatanggap ng higit pang mga biyaya at mensahe ng pananampalataya araw-araw. Sa gitna ng aming pakikibaka, patuloy naming hahanapin ang iyong kalooban at sa bawat hakbang, kami patuloy na magsusumamo sa pamamagitan ng iyong mga banal na sila'y manatiling ilaw at gabay sa aming paglalakbay. Amen.